Nilagyan ng kemikal kasi sobrang dikit na ng dumi. Yan o, hindi matatanggal yan unless hindi natin lalagyan ng liquid, ano, ah, ah, chemical.
Problema na naman.
Hindi po, bina, bina, ano, binalutan natin ng husto yan. Wala, sure ball tayo, kaya
Yung, yan yan dyan sa labas, sa taas, sa taas.
yung sa akin, nilagay ko na dyan.
Mm-mm.
Para sure ball eh.
Mm. Huwag mo nang ilatag masyado.
Magandang umaga. Kasama po natin ngayon si Madam Mel at saka si Madam Rowena.
Pestilan gayon. <laughs>
Ang iyong lingkod nakatayo.
Dahil mo talaga alam, sir, ha?
At your servers, si Ali de Guzman. Ah, nagmumula pa sa Bulacan.
Lubakan.
Sa Lubacan.
Ay.
Te, matamaan ka, te, ah.
Huwag naman.
Huwag mo naman tamaan yan.
Huwag naman nakatamaan.
Dati nang nasaktan.
Dati na ito natamaan, tamaan.
Sinasabihan nga eh. Tamaan na naman. Anong klaseng tama?
Tamaan na naman.
Elevator. Tamaan mo na naman.
Pin.
Pagtungtong ng alas nuwebe. Diba? Ay, grabe eh.
Tuluan ka, te, ah.
Ayaw na paglatagani ng dako. No, tama na ito nga.
Dire.
Itak itapal mo na lang.
Ah.
Ay, wag mo takpan ang kamera.
Ayan na.
Ako gani da.
Lalaway-laway na pala to.
Ay, pakita mga laway-laway.
Laway-laway na pala.
Dire.
Akin na yung ano mo.
Da.
Tabo. Doon.
As, wala man ako tabo.
Hindi pa gani.
Patay.
Sa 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 sa.
Sa C R. Sa C R. Pwede ah.
Oh, sige na.
Madam, hindi ka po hiyang sa kanila.
<laughs>
Pahiyangan po yan, oh po.
Ah. Eh, lumot yung lumot.
Ayan na nga, yan. Dami, oh.
Ah.
Ayan, oh. Dito sa tabo, oh. Ayan, oh.
Ah. Oh, oh.
Ayan, dumi, oh. Parang sa manghihilot din yan, madam, eh. Pag hindi hiyang, hindi gumagaling, eh.
Maghanap ng iba. Hindi, baka, baka nilawayan lang doon. <laughs> Dapat may toto. <laughs> Pag dumulas ka, kapit ka sa matigas, ha? Para ligtas. <laughs> Madam, Madam Rowena yun, ha?
Para para makakapit ng gusto't hindi malaglag.
Si Madam Rowena. Para ligtas ka ko.
Ligtas talaga. Kaya nga doon ka.
Linis na, ha?
Ano na lang?
Ano na naman?
Reklamo siya, ano na naman?
<laughs>
Okay, lalaki mo ano doon?
Hmm?
Okay, lalaki mo yun? Tawagin ka na naman nun.
Ano ba kasi? Hindi!
Window type inverter o non-inverter?
one hundred pag ano tayo.
Inverter, eight hundred pag inverter. Oo, kasi hindi lang isang oras yun. Dami mabaklasin. Dami ingatan.
Anong phone number niya?
Mamaya na yan, ano yung takip, no? Kasi, yan na pa natin. Yung wiring at saka yung,
Saan yung ano?
yung, yung ano doon.
Mga pa yung tornilyo. Saan yung mga tornilyo?
Dito. Mabot kang, ano, higit ko mo lang.